Ayun guys, uh, sa mga subscribers ko at sa, sa inyo mga idolo, dito ako ngayon sa may uh, taas ng uh, ng uh, uh, Sky Plaza dito sa may uh, uh, Natividad, Pangasinan, no? Uh, malapit sa Tayog. At ito yung uh, tinatawag na Rafael's Gateway Casa Copper Sky Plaza. Ngayon, uh, <clears throat> nasa tuktok ito ng bundok at uh, meron itong mga may grotto rin na pag-aakyatan. Yan. Yung hagdan na yan, thousand steps bago mo marating yung uh, ibabaw ng bundok. At uh, sa taas nito, merong uh, <clears throat> grotto. Sana ba yun? Hindi ko makita. Ah, atras tayo. Ayan, kung makita mo, nandun pa rin. Umaabot sila doon, oh, sa may taas na yon. Ayan. Tapos, sana yung pinaka, ayan, oh. Ayan guys, oh. Makita nyo, ayan, yung ulo ng grotto. Ayan, yan, yung maputi. Yan, yung puti na yan. Ayan. Mula dito sa may hagdan na yan, yung Arc of Love. Tapos, dito ang daan papunta ron. So, well, I don't know, sabi, ah, siyempre, abot ng ano, thousand steps ito, no? Para marating mo yung tuktok na yan. Alright. Tsaka ito mismo sa tuktok na rin ito ng uh, bundok kasi nung umaahon kami, uh, mataas. Kaya ilibot ko kayo dito guys. Yan. Ayun ang aming dinaanan kanina, medyo matarik. Yan. Meron ditong konting mga uh, alaga nila, no? Animals. Yan, tulad nito. Ayan, yung kuneho. Alright. Ay, tumalsik pa. Hmm. May ilang piraso lang. One, two, three. Ah, apat. Pa yung isa. Oh. Ayan. Tapos dito, oh, ah, ito na yung ah, ilalim, no, ng ah, kakahuyan, ng bundok. Ayan, hanggang doon yan. Sige, dali lang.
Ayan, marami sila. Oh. Yung pinagkukuha na nila ng picture ang uh, kuneho. Ayan. Tapos dito sa kabila, meron tayong, uh, ano nga tawag nito? Kalapate. Ayan. Kalapate. Ayan, sa kabila, ganun din. Hmm. Ayan. Ayan, dami pala sa taas. Hmm. Ayan. Tapos sa kabila, ganun din. Ah, kalapate rin. Ayun, dami. Yan. Yan ang page. Yan. Malamig dito sa lugar na to kasi, no, pinaikutan ng uh, uh, puno. No? Ano? Yan. Napunta tayo dito sa kabila at uh, meron ditong uh, ah, ito guys yung aking sasakyan. Yung aking uh, multi-van, ano? Artista van. Ayan. Tapos dito tayo sa kabila, uh, <clears throat> yan, makikita mo na pala, parang overlooking na rin pala dito. Kasi makikita mo yung ah, pinakailog. Yan guys. Ayan, kasi ito yung kinatutungtungan ko ngayon. Medyo sa taas na to ng bundok, katabi niyan, yung bundok din. Na, ayun o. Oh. Ayan, medyo malapit lang yun sa peak. At sa baba nito, yan yung ilog na <clears throat> dumadaloy doon pababa. Sa bandang baba niyan, maraming mga uh, swimming pool, no? Uh, mga resort. Ayan. Ah, ito yung bulubundukin. Andito tayo sa bandang taas. Kumakuha masyado yung ayun. Post natin. Ayan guys, ilog tubig yan. Ayan, sa baba nitong uh, bundok na to. Ayan.
Kung makikita nyo, green na green, tsaka ang bundok ay uh, uh, tawag nito, no? Hindi kalbo. Kumbaga, yung ibang bundok, makikita mo kalbo ito. Ano siya? Eh, talagang uh, uh, perfect pa, no? Parang masasabi mong virgin forest pa yung nandyan. Dito to sa Natividad, Pangasinan. Ayan, bundok ng uh, Natividad. Bali, inakyat to nung van. Pero siyempre paikot-ikot yung daan. But uh, ano talaga siya, matarik. Hmm. You know? Yung kabayo na yan, kanina pa hindi umaalis dyan. <laughs> Hindi ako kumikilos. <laughs> Ayan, ito yung view niya sa paligid. Ito yung ayan, Sky. Oh, Sky Plaza kung tawagin, no? Sky Plaza. Ayan. Ayan guys, dito kami kanina galing. Yan, pababa na yan. Sa likod niyan, yun yung daan. Pababa pa, patarik, ay ano, uh, matarik siya. Pero okay lang, kaya naman ng uh, sasakyan akyatin, no? Kahit puno. Ayan. Ayan guys, dito sa uh, kinatatayuan ko, kitang-kita yung uh, grotto. Sa gabi daw yan, pag madilim, mailaw. Ngayon focus ko yung grotto guys, no, na uh, statue na inaakyatan uh, dun sa hagdanan na yun. Ayan guys, oh, ayan, sa pinakatarik nitong bundok, nasa taas ng bundok. Ayan. Tapos doon sila, yun yung pinakahagdan. O, nasa na, yun. Yan, dyan nag-start, no? Paikot daw yan. Yan. Pupunta ron. Hindi na natin masyado makikita yung umakyat kasi puro puno. O, pero maganda daw yung daan. Ayun, oh, may tao doon, oh, makikita natin. May tao ba yun? Okay, pasensya na kasi sa kamay ko nanginginig, sayang. Oo nga, yun. O, ito. Yan yung grotto. Ayan. Yan, yung puti na yan. Yan yung pinaka-destination ng hagdan. Yan. Iba tayo ng posisyon. Ito yung um, pag-akyat mo doon sa pinakaunang inaakyatan ng sasakyan. Ito yung mabubungad mo. Yung pinaka-reception nila. Ayan. Okay, so nagpalit, naglumipat ako ng pwesto para makita natin klaro yung uh, ilalim nito, no? Yung kung saan kami nanggaling, guys. Ayan guys, oh. Oh, ayan guys, oh, yung uh, pinanggalingan namin. Matarik yan, no? Paakyat. Tapos, uh, ito yung pinakailalim nun, no? Kung saan kami nanggaling, pinakababa. Ayan.
Yan, kung makita nyo yung kalsada na yan, ito, ipopokus ko yan. Okay, diyan po kami galing guys. Uh, yung bahay na uh, pinuntahan namin, banda ron pa, no, sa medyo malayo. Pero yan yung kalsada paakyat dito, yung daanan na yan. Yung nakikita nyo, yung ipinokos ko. Yan. Tapos ito yung tagos niyan. Yan, dito ang tagos. So mataas siya, matarik. Uh, so ito yung kapaligiran. Yan, parang overlooking siya, no, sa Natividad lang, no. Ang nakikita mo, Natividad sa Pangasinan. Hmm. So magandang simoy ng hangin kasi nga puro puno, no, ang uh, paligid. May meron din silang pine tree dito eh. Oh, oh, pine tree pala, hindi fine tree. <laughs> Pine tree pala. Uh, Kabisaya talaga minsan nagkakamali sa F, sa P tsaka F. <laughs> Alright. Okay. Ayan. So, ayan, nandito kami sa ibabaw ng bundok at umulan naman. Ayun, naligo na lang. Naligo na lang sila. Yan, yun yung ating uh, artista band. Hindi ko lang usog kayo, makikita yung plate number. So guys, nag-enjoy sila ng ulan dito sa taas ng bundok. Hindi kami makababa kasi nga maulan. At madulas yung kalsada. So, standby lang muna kami.